Gervonta Tank Davis posibleng nagretiro na. Burnout, kawalan ng focus at takot maging meme ang mga dahilan. Isang ulat mula sa ilang insider sa boxing world tulad ni Rick Glaser at Timothy Bradley ang nagpasiklab ng spekulasyon na nagdesisyon na umano si Gervonta Tank Davis na magretiro sa boxing hindi dahil sa matinding injury, kundi sa emosyonal na pagkapagod, kawalan ng motibasyon at isang hindi inaasahang dahilan, ang takot at pangamba na maging meme. Heto po't basahin natin yung mismong report ni Rick Glaser from several very reliable sources. Baltimore's finest Tank Davis is retiring. Won't fight again is what he's telling those close to him. Tank supposedly fed up with boxing. Tank's retired till his money runs low. Hindi ito isang opisyal na anunsyo pero sinasabing hindi na siya lalaban muli, maliban na lang kung maubos ang kanyang pera. Isang pahayag na nagpapahiwatig ng emotional burnout o kawalan ng gana sa sport. Bagamat hindi ito opisyal na inaanunsyo ni Tank, pero ito ang kanyang mga sinasabi sa malalapit na tao sa kanya sa loob ng kanyang sirkulo. Ilang boxing analyst kabilang si Tim Bradley ang nagsabing si Davis ay mentally check out na sa sport. Hindi na raw siya motivated at mas interesado na lang sa mas malaking bayad kaysa sa kompetisyon. May mga haka-haka na mas gusto ni Davis ang exhibition fights tulad ng laban kay Jake Paul o kaya kay Manny Pacquiao kaysa sa mga tunay na title fights.
Tank is hung him up. Tank is checked out mentally. Tank is gone mentally. Tank looking for the big bag, the Jake Paul, Pacquiao, something so like, hey, I see you later.
Paniniwala ni Bradley, hindi nalalaban kay Shakur Stevenson itong si Tank Davis kahit operan pa ng malaki ni Turki Alalshikh. Kahit nga daw sa matandang Pacquiao baka matalo pa itong si Tank Davis, lalo na't kung lalaban ito nang hindi talaga focus.
Tank is standing. He's not going to fight Shakur Stevenson at all. I don't care how much money Turki offered, give him 4 Lamborghinis, whatever. Tank ain't taking that fight. I'm telling you. And if he get in that ring and he ain't up here, if he ain't all the way focused, bro, he going to get beat by Manny Pacquiao.
Sa huling naging laban ni Tank Davis kay Lamont Roach Jr., tabla ang naging desisyon. Ngunit maraming nagsasabi na dapat si Lamont Roach ang nagwagi sa laban, especially kung ni-ruled na knockdown yung pagluhod ni Tank Davis. Bago ang laban ni Tank kay Roach noong Marso sa Gloves Off, sinabi po ni Tank Davis na pinakamalaking kinakatakutan niya o pinangangambahan niya ay ang mapahiya. Ang maging viral meme sa social media kung saan ang kanyang larawan ay mapagtatawanan na posibleng tumagal ng dekada. Aniya, my biggest fear is being embarrassed, especially in front of all these people worldwide. You become this meme for decades. I ain't got time for that. I ain't trying to go out and get my butt kicked. I can't. It's just my pride. He's not going to win. You better be ready, Lamont.
Subalit nangyari nga po ang kinakatakutan ni Tank Davis na naging laban niya kay Lamont Roach Jr. noong Marso, kung saan ang kanyang pagluhod at ang kanyang palusot na merong grease sa kanyang buhok kaya sumakit ang kanyang mata ay naging viral memes nga po sa social media. May mga gumawa pa ng parody. Ayon sa kanyang trainer na si Barry Hunter, matagal nang takot si Davis sa pagkatalo at kahihiyan, kaya sobrang focus siya sa training. Para sa kanya, ang pagiging meme ay parang stamp ng public embarrassment, isang bagay na ayaw niyang maranasan bilang elite fighter. Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno TV.